Birthday na ni Leni! Birthday na ni Leni!
Ay!
Birthday na ni Leni!
Nako, happy happy birthday kay VP Leni! Birthday nga ngayon ni VP Leni, mga kabatang helmet!
Yes! Dual citizenship!
Go! Ay, bakit dual citizenship?
Senior na ang girl!
Ay, oo! Ay, oo nga. 60 na ba si VP Leni? Diyos ko, parang hindi halata, mga kabatang helmet.
Yes! Di ba? Hindi halata.
Nako, talaga nakakamiss yung Macapagal rally natin, no? Dahil mismong birthday ni VP Leni yun, Bitch Cooper. Naganap yung Macapagal rally natin sa Pasay. Nakakaloka.
Birthday na ni Leni! Birthday na ni Leni! Birthday na ni Leni!
Eh, Nani Leni!
Woohoo!
<laughs> Pero ito nga mga kabatang helmet. Isa to sa mga sorties ni VP Leni during the campaign naman sa Naga.
Ami, yaon na sa ibang, sige mi na baga digding ikot, ang iba sa Indo, yan si John saka si Fran, sa ibang, si Nakagawad Ami, yaon na sa ibang lakaw. Nakapira na kami balik sa Concepcion Pequeña. From October to March, yung mga pulong-pulong, kadakol ng pulong-pulong digdi, kada sityo nagduduman, pati si house to house. Pero itong mga pulong-pulong, ang kagayunan kato, kumpara digdi sa sorties, digdi kaya sa sorties kami lang ang nagtataram. Pero kang pulong-pulong, mas gulpi ang taram kang si mga tao. Kaya nahihiling mi, kada lugar na pigdudumanan mi, iba-iba ang problema. Pero dawa iba-iba ang problema, may mga parareho man. Halimbawa, sa St. Clair ngaya, ang problema duman tubig. Ano, sa Spillway, ang problema duman daga. Iba-ibang lugar. Pero may mga parareho, halimbawa digdi sa Concepcion Pequeña, kadakol digding urban poor problems. Ano, sari-sari, ang iba nakabarayad na pero may pang mga titulo. Igdi sa Doña Clara, gulpi ang fully paid na, marayo pang titulo. Igwa man na sinasakitan maghulog. Igwa man na haluyon na nag-apply, mayo pa nanggad. Igwa man na pinapahali na kamay sadiri. Ano, igwang di ay nagkakauyon kang presyo kan daga. So, iba-iba. Pero ang sabi ko po, ang sarong panuga ko, kang naging mayor baga si agom ko, iyan ang pigtutukan. Ano, ang pigtutukan, urban poor. Taano ta importante siya? Dahil ang pangiturugan ka mga tao, simple man lang. Ano ang mga pangiturugan ka mga tao? Mapatapos ang mga aki. Di ba? Pero ang sarong pangiturugan, apwera sa mapatapos ang mga aki, sana trangkilo na sa pagrugaring. Dawa ang harong, dawa magpuon ning sadit, pag nakakaluwag-luwag, ma-improve na lang. Pero, Trangkilo na dapat ang isip sa pig-iistaran. Kaya sa kuya po, ang tuga ko sa indo, bako lang ning tuga, pero nahiling nindo sa pigtrabaho mi kang nakaagi, na dapat talaga i-prioritize ini. Nadangog ta sa iba, kadakol po kita pa-prioritize, education, health, trabaho. Pero ang saro talaga dyan, si informal settlers. Dahil gusto ta, trangkilo kita. Pero pwera sa informal settlers, digdi mismo sa Concepcion Pequeña, may mga nahiling kaming mga problema. Halimbawa, dapat dai man kamo pigbabaha. Ano, dapat dai man kamo pigbabaha dahil kalangkawan ini. Pero pigbabaha na kamo ngunyan. Pinakagrabe nindong baha, pwera kan si Typhoon Christine, nagdigdi ako, di ako nakadiretso. Si Typhoon Enteng, kang September 1, tanda nindo. Si Typhoon Enteng kang September 1, grabe na si baha digdi. Ang kadakol dahilan, ang sarong dahilan, kadakol daluyan ng tubig na nabarahan na. Panduwa, kakaikot mi sa pag-house to house, sa mga pulong-pulong, pag hiniling mo ang kali, sa pag-ikot mi digdi, sarong kali lang ang nagbubulos pa ang tubig. Gabos na nakaling nahiling mi, stagnant na ang tubig. Ano gusto sabihin pag stagnant? Bako lang barado, pero mayo ng pigluluwasan. Kaya dapat po, tutukan tayan, kaipuhan, bako lang na mag-general cleaning kita sa gabos na mga waterways digdi sa Concepcion Pequeña, pero surusugon ang luwasan niya. Tahanggang dito yung pagigibo, mayong kapunduhan ang problema sa pagbaha. Grabe pati ang danyos kang pagbaha. Ang number one na nadanyaran, ang Julian Militon Elementary School. Kadakol ang mga classrooms na di na nagagamit dahil haloy na lubog sa tubig. Ngunyan po, nagsishifting pa dyan. Ano, nagsishifting dahil 24 classrooms pa lang ang kulang. Ang Angat Buhay, si Samuyang grupo, may tinaunang classroom dyan, pero classrooms dyan, pero kulang pa lang gan. Kaya sabi ko po sa DepEd, sa first 3 years, kung kami ang makaturukaw, dapat matatapos ang 3 years na zero backlog kita sa classrooms. Paano po ta dapat zero backlog sa classrooms? Dahil si principal na mismo ang nagsabi, kang pigsupol, si kalidad kang edukasyon, kang mga aki sa Julian Militon, nagbaba ang kalidad dahil sa shifting. Kaya kaipuhan tutukan ta. Pero, dawa pa magpatugdok kita dyan ng classroom, pag dai ta inayos ang drainage, pero may manggirare siyang babahaon, mayo manggirare ang satuyang problema. Kadakol pang ibang problema, kulang ang banggi para pag-ulayan ang problema. Pero subago, nag-istorya si Kagawad Clark saka si Kagawad Onat dahil may meeting kami. Nahuri sila sa meeting, may nangyari pala. Ano may nangyari sa Sinclair? Di ko aram kung nadangog na nindo. Kaipuhan tutukan tayan. Di pwede iyan mga iriwal na araw kayan. Tabuhay ang nadadanya.
Si Councilor Gil po, kaibanan ta digdi, nagpuon siya sa sarong programa na pamilya ang pigtututukan. Iyan tatawan tayan mahiwas na atensyon pag kita nakatukaw. Ta dapat, ang mga tao digdi, bako lang trangkilo sa iyang pinag-iirukan, pero si komunidad mismo peaceful. Ano, di pwede ang iriwal na arog kayan dahil mariribok kita gabos. Di husto ang banggi para pag-ulayan ang gabos sa problema. Pero ako lang po, ang saro lang ang pakiulay ko. Haloy na kami nagtatrabahong iribanan. Ang pagpili po sa Team Naga, aram nindo, inagi niyo sa mahiwas na proseso. Ang mahiwas na proseso, halos 3 bulan miyang ginibo. Si pagpili kay Vice Mayor Gabby Bordado, siya ang napili dahil siya sinakaluwas sa proseso. Si pagpili kan 10, iyo po ini si top 10 na nagluwas sa proseso. Kaya natapos si proseso, pagka-file mi, nagtrarabaho na po kami. Paano kami nagtrarabaho? Pwera duman sa pulong-pulong, every month po, nag-workshop kami. Nag-iimbitar kami ng mga eksperto para tabangan kami, giyahan kami paano may mariresolveran si mga masasakit na problema kang Naga, arog kang pagbaha, arog kang traffic. Nagbibisita po kami sa mga lugar na may best practices. Pag nahihiling ko nga ni sementeryo digdi, iribanan po kami, nagbisita kami sa Mandaluyong. Sa Mandaluyong po, sinda ang may pinakamagayon na public cemetery. Galing Pook awardee ang sa indang public cemetery, gusto tayan arugon. Ini baga, aram ta suruksukan na ni Maray. Pag arog kayo ng itsura kang sementeryo ta, data na natatawan ng dignidad. Ano, si satuyang mga pamilyang mayo na. Kaya niyo po, bako lang napano na mahanap na kita ibang lugar, pero ini mismo aayuson. Nahiling mi po sa example duman, di ko man sinasabing aarugon ta, pero kaya ta. Kung kinaya ninda, kaya ta yan. Tama tibay bagang Naga. Kaya sa kuya po, kadakol na maray na plano, pero magigibo misa na ni, pag ang tinabangan nindo, bako sana ako. Pero ang tinabangan nindo, Leni Robredo, Gabby Bordado, sa ang bilog na pag-iriba. Kaya ang pakiulay ko po sa indo, sana po, ubos kung ubos, gabos kung gabos man giraray. Mabalos, maray na banggi sa indo gabos.
Tama naman talaga yung sinabi ni VP Jan, Videographer.
Ano sinabi niya?
Na mas maganda talaga magkaroon din yung parang orolay-olay, yung pakikipag-usap sa komunidad. Kasi itong, kunwari, yung purok ganito, Concepcion, hindi naman ganun ay same yung problema nun sa ganitong purok.
Oo. Oo.
Magkakaiba nga ng problema. Gaya nga sabi nga, naku talagang inintindi ko yung sinabi niya si VP Leni, ah. Kasi syempre, videographer, sa dialekto nila eh.
Mm.
Sabi nga niya, dito sa purok na to, tubig ang kailangan. Dito naman sa isa, may mga Kailangan pest control. Mga daga.
Oh.
So, bawat purok or bawat lugar, bawat sitio, may kanya-kanyang problema at kailangan. Kaya maganda talaga yung urulay-ulay, mga kabatang helmet. Kasi talagang andun yung ano, yung immersion ng pakikipag-usap sa komunidad kung ano talaga yung kailangan at ano yung problema at ano yung magiging solusyon.
In short, alamin, kilalanin.
Yes!
Hindi siya one size fits all.
Yes! Pero grabe, videographer ha. Balita ko, may masusyokos na naman daw.
Sino na naman yan?
Tubig!
Oh, ay, kilala ko yan.
Si Tubig! Yung lagi na...
Yung buong pamilya ba?
Parang yung ano, kumakandidato lang sa pagkasenador.
Yung family business nila?
Yung pag may nakitang lupain, ay! May lupa rito!
Ay! Ay, huwag niyong pakita ang mayon.
<laughs> Pero ayun nga mga bata helmet, happy happy birthday po kay VP Leni!
Birthday na ni Leni! Birthday na ni Leni!
Birthday na ni Leni! Pero ayan nga, kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutan na ni Leni!
Birthday na ni Leni!
<laughs> Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe.
Birthday na ni Leni! Birthday na ni Leni!
<laughs> Ay, naku mga batang helmet, ginawan ko ng action figure si VP Leni.
Birthday na ni Leni!
Ayan no. Wow! Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa ating mga in-upload po namin video ko purpose. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo, nag-helmet din ang book niyo, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Birthday na ni Leni!
Birthday na ni Leni! Birthday na ni Leni!
Ha? Uy, videographer, kantahan natin si VP Leni sa kanta ng BPL.
Ano? Happy birthday to you!
Birthday to you.
Happy, happy, happy birthday!
Happy, happy birthday.
Birthday na Leni to!
Birthday ni VP Leni to. Hindi mo birthday to.
Hindi mo birthday to! Happy, happy, happy birthday!
Happy, happy, happy birthday.
Sana ay natin!
Sana'y umangat ang buhay namin. O, diba?
Oh, yun!
Angat buhay. O, happy birthday, VP Leni.
Birthday na Leni!